Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy, buhay linang, buhay linang, mga kautoy, mga kautoy, buhay linang, buhay linang, mga kautoy, mga kautoy, buhay linang.
Ah, mga utol, time po'y ano na naman uli. Alam ngayon po alas kwatro ng umaga. Kami pimamandaw na uli. Ah, kuya, kami una naman na.
Oo, sige, ingat kayo, ingat.
Oo. Yan, Tito Fidel, nagagamit ko na po yung ano ninyo. Bigay niyo po sa akin ilaw. Saka Tita Pilipina, maraming salamat po. Pangalawa na po, are. Ito sa kabila.
Wala. Handa ko ng kayakat.
Ha?
Ng kayakat ba na kayo?
Oo. Unang bira mga kautol. Tatanggalin na po namin mga kautol para na po. Ang po last na, last na pandaw na namin. Yan mga kautol, may huli-huli po kami. Dalawa, isa oh. Ah, pagkalaki pisan. Yan mga kautol. Oh. Pangalawang attempt namin, dalawa oh. Pahuli-huli kami oh. Ah, maganda pisan ng pa ang hakain.
Tama.
Maganda. Yan abo.
Oh!
Yan oh.
Isa Saudi.
Sahod na natin mga kautol. Bapisan.
Oh, hindi, hindi. Hindi nilalaro-laro pa eh.
Oops. Hindi, hindi. Taas mo, taas mo.
Yun.
Iyo.
Thank you po. Ah, nakadali. Pang, pangalawa na po.
Nalaro ay iyo.
Eh, pangalawa na po, aray. Ano pisan?
Kala, kala ko na wala.
Kala ko, kala ko nabatak ay. Oh, utol, oh. Ito po yung pangalawang attempt na. Tapos yung kanina alas otso ng umaga. Yun po isa. Ito pa. Swerte. Swerte po tayo mga utol. Pinagbigyan po tayo ng uh, kalikasan. Yun, oh. Diyan lang yan, dalawa. Yun ang alas otso. Tapos ngayon, alas kwatro po ng madaling araw ngayon. Yun, nandiyan po sa loob yan. Kaya mga utol, kami gubat uli. Ingat lang po tayo. Dahil dito po yung mga panganib, malalaking ahas na nasa loob. Gubat na po ito ay. Hmm. Makaka-encounter tayo dito ng mga sawa. Cobra. Ang ganda nito mga utol. Eh. Sabi po. Kilig na kilig po yung mga huni mga kautol na ano. Ito isa, wala rin. Apat na. Favorite yan tayo mga utol. Wala. Wala, wala mga utol. Eh. Nangain wala. Naagaw pisa na naman. Padalawang beses na po mga ka kautol. Wala. Wala na naman. Ganun talaga. Pag minsan ano, swerte, pag minsan hindi. Dalawa tayo mga utol eh. Sa loob. Ah? Dalawa ano?
Kaisan. Yan mga kaisan, kautol. Oh. Wala. Pero maganda mga pinagpapainan mga kautol. Mga sanay po yan. Kaya lang, swerte tayo, dalawa na huli natin. Alas otso, alas kwatro ng madaling araw. Pasok ulit po kami sa gubat. Ingat lang po.
Pinagbigyan nga ng dalawang
Akin saan? Ang galit. Pag-ahon. Ha?
kinagat. Maliit lang.
Ha?
Maliit lang ang kumagat dito.
Ah, meron din po. Meron din sa loob, ano?
Baka yung mga hito lang.
Dito.
Ay dalag.
Hmm. Last na po yan mga kautol. Oh.
Dadalawang kinamit.
Abay, maganda pinsan yun.
Isa lang nga.
Aba, blessing yun.
Minsan first time makasama yun.
First time ko makasama mga kautol. Sa pinsan ko. Pinagbigyan naman. Pauwi na po kami. At may trabaho pa po ngayon na eh. Napakadalang po namin magsama niyan. Huli kami mga kautol. Thank you po. Bigyan niyo sa aming huli.
Ang galapad yata sa ano?
Ayan mga kautol.
Sa kawil.
Tanggal lang ha.
Tanggal na nga yun. Yan po.
Tanggal lang ha.
Nahuli namin. Oh. Malaki yung isa pinsan.
Ay nga. Tsaka niya eh.
Malaki ang kain eh. Talaga dapat ay malaki.
Yung isa, yung maliit, alas, alas kwatro, yung isa malaki, alas otso. Yun. Laki. Ah, mga kautol, pauwi na po kami. Yari na ang buong magdamag. Ano isan?
Kahit medyo lugi.
Aba, hindi lugi pisan yun. Aba, kaya naman na biro mong iyon. Yan.
Lugi sa ano yan.
Ah, ah.
Sanay ako ng malalaki.
First time ko naman na eh. Pauwi na po, mga kautol. Yan mga kautol. Ah, yari na po namin pisan. Ah, pisan. Yari na. Ah, ah, magdamag. Magdamag po kaming uh, abala. Nagpahinga ng mga ilang oras lang. Tapos alas kwatro, sabak na po uli kami. Yan, sana po yung naka-inspire sa inyo. Sipag lang po at tiyaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.